Oh, I have not seen Coach Louie Gonzalez this angry.
Akala mo wala naman kami problema ng Benilde eh. Ang nagiging, ang nagiging problema ko talaga yung officiating eh. We prepared so much in this game, knowing yung kailangan-kailangan namin manalo for a better standing. Pero kung yung mga referees natin, kukontrolin yung laro, talagang walang mangyayari. Naglalaro lang kami ng maayos.
What's up mga kabola? Talakayin natin ang naging pahayag ni Coach Louie Gonzalez ng J R U patungkol sa mga referee ng N C A A.
Kung yung mga referees natin, kukontrolin yung laro.
Ano nga ba ang mga dahilan sa likod ng mga pahayag niyang ito?
Hindi na sa hindi na hindi na it's not us and Benilde anymore.
Ito ang Bolahan T V, ang daming alam ni Sis.
Ang nagiging ang nagiging problema ko talaga yung officiating eh. That's that's one thing that we expect.
Hindi na nga napigilang magbigay ng maanghang na pahayag ni Coach Louie Gonzalez ng J R U patungkol sa mga referee ng N C A A sa kanilang laban kontra sa Saint Benilde Blazers nitong nakaraang linggo.
Lines.
Ayon kay Coach Louie ay tila kinokontrol ng mga referee ang laro.
We prepared so much in this game, knowing yung kailangan-kailangan namin manalo for a better standing. Pero kung yung mga referees natin, kukontrolin yung laro, talagang walang mangyayari in that game.
Dito kay Angel Miranda.
Kung maaalala nyo ay naging controversial din ang laban ng J R U at C S B noong tawagan ng five second throw-in violation ang J R U kung saan may tsansa na silang tapusin at ipanalo ang laro.
Oh my goodness! A five-second violation!
Ooh!
Ang dali lang para sa kanya.
Oo.
Sa kanilang muling paghaharap ay binatikos ni Coach Louie ang mga referee na tila parang ginagapos ang kanilang kamay para hindi lumaban.
Medina on the move. Coach Louie Gonzalez is livid on the sidelines.
ten free throws right away. Tatlong unsportsmanlike,
Sa bawat laro. At ayun na nga.
Every game napaka-importante.
Oh!
Wow.
Two eyes. I will only say what I see.
On.
Ew!
apat na technical right from the get-go. Paano kami lalaban dun? Pinag-iitsura na, na nila kaming masama eh. We just play our hearts out. That's it. It's them adding colors kung ano, kung ano yung nangyayari.
Hindi si Coach Jerson. Kaya
Sa mga sumusubaybay sa N C A A, ilan sa mga questionableng tawag o hindi itinawag ay atin din napansin. Katulad na lang sa larong ito ng E A C Generals at Mapua kung saan nag-out of bounds ang bola at humingi ng review ang E A C bench. At dahil under last two minutes ang game ay mandatory ang pagre-review sa play. Pero ayon sa paliwanag ng referee na tumawag ng out of bounds, hindi na kailangan ng review dahil sigurado daw siya sa kanyang itinawag.
Yeah.
Bobia.
At sa larong ito ng E A C at San Beda, kung saan imbes na eight second backcourt violation ang itawag ng mga referee, ay technical foul pa ang ipinataw kay Coach Gerson Cabiltes.
That there could have been a, either a backcourt or an eight-second violation. Yan, eight seconds nga yung sinisenyas. Scored San Beda in the second.
Pansinin niyo sa play na to, ang ginamit ko ay ang shot clock ng ibang game para ma-visualize natin ang tamang takbo ng
They were only and so far tied record. Yung first quarter lang talaga eh. Yun yung naging difference maker.
Diyan mo makikita kung gaano ka-importante yung good start.
twenty-four second shot clock.
Yeah. Bobia. Andrada, tapik ni Robin. They will review. Coach Gerson saying there could have been a, either a backcourt or an eight-second violation. Yan, eight seconds nga yung sinisenyas. They will review to see kung ano yung magiging uh, hatol ng ating referee. Alright, it is gonna stay with the Red Lions.
Diyan mo makikita kung gaano ka-importante yung good start.
Pansinin niyo sa play na ito na fifteen seconds na lang sa shot clock ay nasa backcourt pa ang bola. Malinaw na hindi na itawid ang bola sa loob ng eight seconds.
Kaya
Ang mga ganitong pangyayari sa laro ay ang mga bagay na hindi dapat referee ang nagdedesisyon. Ika nga sa Ingles, let the matter take its course.
Coach Louie Gonzalez is livid on the sidelines.
Nagiging detrimental na sa tournament natin to, yung mga ganitong actions. Eh. It's their decision, it's their judgment. Pero meron rin naman silang responsibility to call the game as it is.
Oh, I have not seen Coach Louie Gonzalez this angry.
At para sa aking ang daming alam ni sis, alam ko na mahirap ang trabaho ng mga referee at walang trabahong madali. Kung noong araw na hindi pa uso ang I R S o Instant Replay System, kadalasan ang pagkakamali ng referee ay isinisisi lamang sa tinatawag na breaks of the game. Pero sa panahon ngayon na may pagkakataon ng itama ang mali sa pagkakaroon ng review sa isang play, gawin sana ng maayos at gamitan ng utak.
Oh, I have not seen Coach Louie Gonzalez this angry.
Muli, ako si Benson De La Paz at ito ang Bolahan T V.